Magandang umaga, bayan. Ngayon ay tatalakayin natin ang isa sa kabihasnan ng Timog Silangang Asya. Maghahatid sa atin ng kaalaman si Kabayang Denise M. Alcovera. Denise? Maraming salamat, Bernadette Zambrano. Ngayon ay tatalakayin ko ang kabihasnang Majapahit. Handa na ba kayo? Imperyong Majapahit. Ito ay isang kaharian sa Silangang Java, ang kahuli-hulihang kaharian ng Malay Archipelago. Si Raden Wijaya ang nagtatag noong 1293. Sakop nito ang New Guinea mula Spice Island hanggang Sumatra, pati na ang Malay Peninsula. Nagkaroon ito ng maayos na pakikipag-ugnayan sa Vietnam, China at Thailand. Pinalakas ng Majapahit ang kanilang imperyo sa pamamagitan ng pagsakop sa maliliit na kaharian. Lumawak ang kapangyarihan nila hanggang sa Malay Peninsula. Umunlad ang Majapahit sa pamumuno ni Gajah Mada. Si Gajah Mada ang pinakatanyag na lider military at punong ministro ng imperyo sa Majapahit sa tugatog ng tagumpay. Sa kanyang panunungkulan, nasakop niya ang kabuuang teritoryo ng mga bansang Indonesia, Singapore, Malaysia, Brunei at Katimugang Pilipinas. Tinalo ng Majapahit ang Srivijaya sa pamumuno ni Hayam Wuruk noong 1350 na 16 na taong gulang pa lamang. Kilala siya bilang pinakamagaling na pinuno ng kaharian. Siya ay masugid na tagasunod ng Hinduism at Buddhism. Pinalawak niya ang imperyo hanggang Moluccas, Timog Burma at Indochina, na binubuo ng Laos, Vietnam at Cambodia, Kanlurang New Guinea, Suluk Archipelago at rehiyon ng Lanao sa Pilipinas. Nagsimula ang urbanisasyon at lumago ang kalakalan. Lumago ang kalakalan ng mga pampalasa. Lumaganap ang Islam. Nagkaroon ng interes ang mga Tsino sa rehiyon na naging sanhi ng panibagong tunggalian sa lupain. Dahil sa iba't ibang puwersang pangrelihiyon at sa pagdating ng mga dayuhan ay humina ang puwersa ng imperyo at bumagsak sila. Sila ang may dating hawak ng Spice Island na binubuo ng Laos, Vietnam, Cambodia, New Guinea, Sulu at Lanao. Alam niyo ba, ang Majapahit ang pinakamalaking imperyo na bumuo sa Timog Silangang Asya. Bukod pa dito, ang salitang Maha ay salita mula sa pangalan ng isang prutas na tumutubo sa Tumolwan. Isang mapait na prutas ang pinagmulan ng pangalan ng kahariang Majapahit.
At muli, ito si Denise Alcovera mula sa Pangkat 7 Patients, nagbabalita.